I'll get you up and going out of
Oh, sunset. Sa mapagpalang araw muli mga kapatid, mga kaibigan, ano? Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog.
I make a cup of coffee
So, dito tayo sa ano, Barangay Ilocano Sur. Grabe, sunset. Hindi ko inabot yung ano, yung kapulahan ng araw.
I make a cup of coffee
Saka hapon na. Ay kakalabas ko lang sa trabaho.
out of bed.
Lalaki ng alon. Live tayo bukas dito mga kapatid, mga kabayan, ano? Pagka ang pasok namin eh, sa hapon pa, live tayo dito bukas. Magmula po doon sa may amin hanggang dito, hanggang sa palengke.
Don't stay up for too long, don't go to bed.
Oh, barko.
Cup of coffee for your head.
Cargo ship po yata yan.
Out of bed.
Tapos ito pa, ito po yung pier.
For too long, go to bed.
Yan.
I make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Nandito po tayo sa Barangay Ilocano Sur. Malapit lang po kasi ang palengke dito, kaya sumaglit po ako dito sa ano, tabing dagat. At tinabi na rin po ako kasi ng ano, hapon na po nakalabas ng trabaho. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ilang araw din tayong busy. So magla-live tayo dito bukas mga kapatid. Ang ganda. Ganda.
You hold me tight, you make me feel nice.
Ganda mga kapatid. So ayan mga kapatid, hanggang dito na muna ating video. Sa mga kapanood po ng ating video, please like and comment and subscribe mga kapatid. Bukas na umaga po is magla-live tayo dito kung ang pasok natin is hapon pa. Eh, magla-live tayo bukas din mga kapatid. Ganda ng alon, no? Lalaki. Low tide po yan, low tide.
In bed for too long, don't go to bed.
So ayun mga kapatid, hanggang dito na muna ating video.
Make a cup of coffee
At tayo naman ay bibili naman ng ating pang-ulam. Okay, bye-bye. God bless po sa inyo lahat.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.